Isaias Kapitulo kuwarenta y tres versikulo trese. Oo, mula nang magkaroon ng araw ay ako nga. At walang sino mang makapagliligtas sa aking kamay, ako'y gagawa, at sinong pipigil. Awit Kapitulo nobenta versikulo dos Bago nalabas ang mga bundok, o bago mo nilikha ang lupa at ang sanglibutan, mula nga ng walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw ang Diyos. Isaias Kapitulo singkwenta y singko versikulo otso Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyo mang mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Isaias Kapitulo singkwenta y singko versikulo nuwebe Sapagkat kung paanong ang mga langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Roma Kapitulo dose versikulo tres Sapagkat sinasabi ko, sa pamamagitan ng biyaya na sa akin ay ibinigay, sa bawat tao sa inyo, na huwag mag-isip sa kanyang sarili ng totoong matayog kaysa nararapat niyang isipin. Kundi mag-isip na may kahinahunan, ayon sa kasukatan ng pananampalataya na ibinahagi ng Diyos sa bawat isa.